<coughs> Check din. Para ingnon true ba? Mag-jump yan.
May baso das babaw, tanawa daw. Magpakita ko na gilay baso das babaw.
So, pakit tayo mga do. Medyo inatras natin yung ano dito kasi saktuhan lang yung clearance ng valvula to piston to chamber, medyo malayo-layo yung distansya niya. So, nasukat na natin to kasi siguro ito na yung tamang sukat. So, ito-testing pa rin natin dito sa 57mm na piston. So, ito na mga do, nabilan natin siya ng inner bearing. <clears throat> Nabilan natin siya ng inner bearing. Sinukat natin yung timing chain, eh kulang pala. Top dead. So, hindi siya mapasok. So, kulang yung timing chain. Either bibili tayo ng bago na mas medyo mahaba or mag-i-extend tayo ng isang set. Isang ganito.
A few moments later.
So, ito na mga do. So, ang ginawa namin, nagpalit na lang kami ng timing gear. Yung stock pinagawa namin, pinabutasan namin, tsaka pinalit namin tong adjuster dito. So, Kasi itong kasali sa timing gear ng C5 na head is pang XRM 125 yung timing chain niya. So, hindi pwede dito. So, marami pang ulitin para makabit or babaguhin. So, goods na siya. Ta-timing na lang natin itong mga do. Valve clearance saka timing.
Alongan Bluetooth na, palihog ko.
Many, many minutes later.
So, XRM 125 57mm FI mga do. 32mm throttle body, C5 head, 57mm black, pitch bike, steel bore, and kakakabit lang. So, papaandarin na natin. So, stock stroke siya. 57 dati, dating stock head. Ngayon, ginawang 4 valves. So, medyo marami-raming ginawa bago na paandar. Andar. So, umandar talaga siya. So, ito yung dati niyang head. Medyo lean pa yung tono dito. So, ito tuning pa natin ito mga do. Possible, kailangan natin ng injector kasi stock injector pa siya. So, sa andar, okay naman. So, C5 head, pang 57mm na bore kit. <clears throat> Rev natin mga do, konti. So, obviously, kailangan pa ito, no? Pero, mahalaga na paandar na natin to mga do. C5 head, pitch bike block, C5 throttle body, and pitch bike ECU. So, bukas na natin tunuhin mga do. Powered by Bernard Alpici. <laughs> So, tuning mga do para sa XRM 125 FI.
So, kinakailangan pala talaga natin siyang puliduhin mga do. So, may bandang lean, mayroon ding bandang short mga do. Mayroon bandang overfeed din siya. Pero pagpapatuloy ko muna to mga do.
A few moments later.
So, okay na yung FI natin mga do. Tingnan nyo yung hiyaw. Gamit itong pitch bike na ECU. So mga do, tapos na yung XRM 4 valves natin. Binuntas-butasan natin dito kasi ang FI kailangan ng hangin. So nilagyan natin ng hangin mga do. Or binutasan natin para makaalanghap siya ng maraming hangin. So ready to uwi na to. So one click lang siya gamit tong pitch bike na CDI. And after mga 2 weeks siguro papabalikin natin sir dito. Titignan natin yung kung ano yung sunog niya. So ito testing muna ni Bernard if okay na ba. So ang may-ari ay si Uncle Pipe Smith. <laughs> Goods na yun mga do. Medyo slide lang yung lining. Papalitan natin ng lining. <laughs> Goods ra? Lining. Lining lang. Brian ko, ang jacket, okay ra? So goods na daw mga do. Yung lining lang. Rinig na rinig natin yung delay niya. So okay na siya. Again, ulitin ko, C5 head, pitch bike na black, C5 na throttle body, 32 mm, and isang matinding upgrade. So yun lang mga do. Bye-bye!